So, ayan. Naitayo na natin yung ating tent. Dito tayo mag-overnight, guys. Sa tahimik na lugar. Ayan yung ating tent. Nasa gubat tayo. Ating paligid. So, ayan guys, naitayo na natin yung tent. Ayan. Dito na ako sa loob. Kaso umuulan, hindi natin makuha yung ibang gamit na sa sasakyan. Ang sarap, guys! Diba? Ang sarap matulog dito. Tahimik ang paligid. Hindi tayo makalabas para kunin yung ibang gamit kasi malakas ang ulan.
Mamaya na.
Nilalagnat tayo, guys.
Ay, tanggala copyright.
Ay, gabi.
Ay, ano to? Kuan?
Sarap.
Kain tayo, guys.
Shout out!
Hey guys. Kahit ulan, sige, bagyo, hala.
Adventure!
Go, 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 go.
Basta kami magpipiknik. Sarap. Tahimik dito, kasama namin yung mga aso.
Ayan guys, nagtabi
Okay na ba? Baka mo ba?
Kain tayo guys.
Hindi talaga makita yung ano ko kanina.
Para mang malayo masyado ano.
Lapit mo naman yung beauty natin, di makita.
Nya ulan man.
Hindi pa yan.
Sarap ng gulay. Ang sarap ng sabaw, guys. Malasa. Sabaw ng karneng baka. Siyempre may gulay.
Ang lakas ng ulan kanina, di ka nabasa?
Ano ba?
Basta kaya oo.
Hindi, sa atin, sa loob.
Hindi, nag ano lang yan sa loob.
Hindi mapagpasok.
Okay, kain na tayo guys. Bakit tabingi ang aking ano oh.
Ay, kain!
Okay lang yan.
<laughs> Ginutom na ako.
Kain na guys, kain na. Wala tayo. Ano ba?
Ayan, mag-okay pa yan.
Malambot na malambot na yung baka niya, guys, kasi pressure cooker niya.
Sarap ng pagkatimpla mo, tika.
Pag ako ga,
Pag ako ga.
tawagan ko si Vincent Trix.
Bakit?
Paano ko ng sasakyan niya?
Oo.
Ang ito ba?
Ay, parang cellphone dang. Hindi ba nailagay yung cellphone? Ang clippings lang ako.
Wow, sarap man. Uy, sarap.
Ano ko yung aking mukha.
Sarap man.
Pagod na pagod sa kuan. Palit ng
Ang aming ulam ay nilagang baka.
Guys, masarap pala mag-camping kapag maulan. Kapag yung naririnig nyo na lang yung, oo, yung patak ng ulan.
Patak. Patak ng ulan.
Grabe, payapa ang isip. Malayo sa mga ingay ng mundo.
Ay, Ginoo ko, ba't na, talagang nag-shower ako ng ulan pagkabit ng ano, lona.
And guys, hindi pa kami nakakatapos kumain. Bumuhos na naman yung ulan. Ayan. Ito yung sa akin. Oh. Bumuhos na naman ang malakas na ulan. Thank you so much kay Ma'am Mercy sa kanyang souvenir from Mount Pulag. Uy. Next time makakarating din ako dyan sa Mount Pulag. Yan, time check guys. 6 p.m. na. Dahil nilalagnat nga po ako. So, ayan. Dito lang tayo. Madilim na yung paligid guys, oh. Buti na lang may dala akong kumot. Sarap mahiga lang na mahiga. Maya-maya guys, bubuhay ko yung ilaw. Kasi may ilaw dyan. So ngayon, hindi ko pa kasi kayang bumangon. Nilalamig ako. Gusto ko lang nakabaluktot. Kaya dito lang muna ako. Malulobat na rin yung cellphone ko. Hindi ko pala ito na-charge kanina. Magcha-charge na lang tayo sa ano, sa sasakyan maya-maya. Ayan, update ko kayo maya-maya guys ha. After kasi kumain, ayan, nahiga na ako. Tapos, para kasi ano, yung nanginginig yung katawan ko. Uminom na akong gamot, tapos nahiga na. Buti po hindi na ano, hindi na lumakas yung ulan. Kanina kasi nung kumakain kami ay ano, malakas ang ulan. Tumigil na guys. Yan guys, naririnig nyo. Bumuhos na naman yung ulan. May ilaw tayo dito, buhay natin. Yun. O, diba? Yan yung ating magsisilbing ilaw. Pero hindi ko siya pagmamagdamagin kasi nga, baka malobat. Yan, binuhay ko lang muna. Naririnig nyo yun? Lakas ng ulan guys. May tahol ang tahol na aso. Guys, ang lakas ng ulan. Sana wag lang tumulo dyan, oh. May doble naman po yan. Sana wag tumulo.
Aching, aching. Aching, aching pa ako. <laughs> 7 p.m. na guys. Malakas pa rin ang ulan. Saradong sarado na yung aking ano, tent. Yung pinto po sinarahan na natin para hindi pumasok ang ulan. Pasok yung tubig sa mga gilid guys, oh. Kasi malakas nga yung ulan. Ayan, papasok. Dito wala naman. Yan. Ah, mayroon na dito guys. May tubig na oh. Pero nakaano naman tayo, naka-airbed. Hindi tayo mababasa. Oh, ayan, time check. 7 p.m. na guys. 7 p.m. pa lang. Naririnig nyo ba yun? May ibon. Ayan oh, naririnig nyo ba yun? Naririnig nyo? Yung ating mga kapitbahay dito, hindi pa natutulog. Kaya ako nakagising na, natulog na. Isinara to. Hindi ko alam paano lalabas. Paano kaya ito buksan guys? Hala, may aswang talaga. Oh. May aswang te. May aswang. So, ayan, time check guys. It's already 9 p.m. Malamig. Umuulan pa rin guys hanggang ngayon. Kaya tayo ay nagkape. And DXN Coffee ang ating kape. Kape muna tayo guys. Yan o, naririnig nyo, maulan pa rin. Sarap magkape. Ayan, time check guys. 12:47 a.m. Nagising ako kasi umihi ako. Ang dilim guys oh. Ayan, yan yung ilaw natin. Malakas pa rin yung ulan guys. Pero napakasarap ng tulog ko. Tulog ako 9. Yan, ngayon lang uli ako nagising. 12:47. Ayan guys, good morning. Time check, it's already 7 a.m. 7 a.m. na tayo nagising guys. Wala nang ulan. Ayan, sumisikat na si Haring Araw. Ayan, oh. Ayan, oh. May araw na guys. Si Haring Araw.
Sarap ng tulog ko dito guys. Ang tahimik kasi. Sobrang tahimik dito. Maririnig mo lang yung mga huni ng kuliglig na nakaka-relax. Masarap mag-camping kasi marirelax yung isip mo. Tapos wala ka ibang maririnig kundi yung mga huni ng ibon. Ang sarap ng tulog ko kagabi. Kala ko hindi ako makakatulog dito eh. Kasi alam niyo ba yon? Yung ilaw ko, ano, namamatay. Ang tibay niya guys. Magdamag na yan. Yan lang yung aking inilaw. Pero buhay pa rin siya oh. Patayin na natin yan. So ayan, kape tayo guys. Kape, kape, kape. Lingzhi. DXN Lingzhi Coffee ang ating masarap na kape. And then, ang ating tasa na from Mount Pulag. Stainless siya guys. Ang init pa. Sobrang init. Mamaya na tayo magkakape. Papalamigin muna natin yan guys. <clears throat> Oh, ayan guys. Magliligpit na kami. Magliligpit na tayo. Nahakot ko na yung ating mga gamit sa sasakyan. O, di ba? Kahit maulan kagabi, hindi siya pinasok. Ito lang siya. O, may mga basa-basa lang konti. Pero, okay na okay pa rin. Di ba? Uwi na. See you in the next camping mga guys. Kung saan ang ating next na next destination. Super nakaka-relax yung mag-camping.
Okay guys, hanggang dito na lang. Tapos na kami. At si Rhoda, ayan, hindi pa siya tapos. Ayan, maligo na siya mamaya. Okay, bye-bye everyone. I love you all. Sige, sige.
Guys, ang dami kong basura, guys. Ligpit tayo, guys.
Ang ganda pa naman dito.
Ang bilis magligpit at malapit na yung lalakarin. Kahit anong ulan, hindi na rin. Ano,
Alam mo, te,
Tinanong ko lang namin. Sa lalaki naman. Uy, hindi. Tigisa kami. Kunin ko yun sa bahay. Meron din akong phone. Meron man ako. Meron din akong bibilad. Kaya nga. Magbibilad tayo.
Nakakahulog talaga nakain ko. Ano? Mali-mali mo.
Hindi ako na.
Ingat lang.
Sabi guys. Lamig ko tumutulo. Kailangan iligo.